Sa Pangasinan, napatay ng isang lalaki ang sarili niyang kapatid. Nasaksihan ng kanilang ina ang buong pangyayari. Makibalita tayo kay Jet Arcellana ng GMA Dagupan.
Dito sa barangay na ito, sa Barangay Barat sa Umingan, Pangasinan, napatay ng isang lalaki ang sarili niyang kapatid. Pinalo ni Miguel Guevara ng tubo sa ulong nakababatang kapatid na si Gabriel. Kwento ng kanilang inang si Aling Loreta na nakasaksi sa pangyayari. Bandang 3:00 ng hapon kahapon nang umuwing lasing ang biktimang si Gabriel. Nagkaroon daw ng pagtatalong mag-ina bago dumating ang panganay na anak na si Manuel na lasing din daw noon. Nang makita raw ni Manuel ang sagutan ng kanyang ina at ni Gabriel, kumuha siya ng tubo at pinalo ang kapatid.
Tumatakbo ako para sagipin yung anak ko. Hindi ko na masagip dahil napukpok na niya.
Naawa siya sa mother niya na kinukumpronta ng anak niya, ng kapatid niya, ipinukpok na kagad ng tubo, yung steel pipe.
Dinala sa ospital ang biktima pero dahil sa matinding sugat sa ulo, hindi na siya nailigtas ng mga doktor.
Nung napukpok na yung likod niya, tuloy tinapakan pang 3 beses yung ulo.
Pumunta pa raw ang kuyang sospek sa ospital pero nang malamang napatay niya ang kapatid, agad siyang umalis at hindi pa rin nagpapakita hanggang ngayon. Desidido si Aling Loreta na sampahan ng reklamo ang panganay na anak.
Ay, sabi ko sa kanya, Bingbing, kung sumuko ka na, sumurrender ka na.
Jet Arcellana, Nagbabalita, Pilipinas.